Ah, kanhi L T F R B, Regional Director niya, broadcaster sa at the same time. Karon siya mo'y nagdumala sa mga bus terminal sa lalawigan sa Sugbo. Ato na pangutan-on si R D. May buntag, R D, may, uh, may mawanong kabuntagon nimo na. Kumusta naman ka diha?
Ah, samas na andan, uh, sir, may buntag sa diha, Sir Oscar, ug may buntag sa ato mga tigpaminaw.
Um, di ay nindot nga balita. Ikaw giklaro ni, kay ikaw na may big boss po din ha. Ang C R daw, sunod semana, buksan na. Sama pa, mas nindot pa daw ni sa C R sa Mister Lo. Way bayad ni or pabayaran gihapon sa Kapitolyo? Way bayad ba?
Way bayad og nindot tinuod kayo.
Very good.
Mahuman karon semanaha.
Mauman karong semana. Pero ano sa amang gyud, duna bay fixed date ani or tentatively next week pa openan?
Ah, ah. Karong semanaha, expected na gina siya mahuman, no? Ang original nga schedule ana kinahanglan humanon September thirty.
Aha.
Ang kasabutan ang, ang order ni uh, Governor Pam Baricuatro, apan malipayot tang mapahibaw nga wa pa gani ang uh, tunga sa buwan, mahuman na siya. Unya ma-operational na.
So unsa man ni uh, ma, ma ubos sa imong administration diya sa uh, mga bus terminal kani mang duha kang kani sa North Bus murag nangabang ra punta ari nga yuta sa S M, R D?
Hmm. Ang kanang sa North Bus mao pa na problema, no, kay naa man tay usufruct ana, kasabutan sa paggamit sa yuta nga gipanag-iya sa S M City.
Mm.
Apan sa atong nasayran, duha na day katuig nga na-expire, unya wa pa na ma-renegotiate sa kanhiay nga administrasyon.
Uho.
So karon nagsige pa ta ana og negotiate nila, og samtang wa pa ang uh, formal nga usufruct agreement, ang mahitabo ana nga ang libreng C R adto ra didto sa sulod sa S M Mall.
Ah, so wa pa gyud tay, dili pa ta makapalibre sa paggamit sa mga pasahero og C R kay uh, although ato mall limpyo sa kayo. Pwede ra kadto sila.
Limpyo pod no kaayo.
Mm.
Oo, pero ang problema man gud kay di pa ta katukod og istruktura dinha sa North Bus Terminal kay wa pa man tay kasabutan.
Expire ng contract. Mm-hmm.
Oo, moingon niyang C O A nga nganong naghimo man mo uh, project nga infrastructure dinha sa usa ka usa ka yuta nga gipanag-iya og pribado nga partido.
I see. Now, ang dire sa balikan nato ang South Bus Terminal, R D.
Oo.
Um unsa man ning uh, uh, South Bus Terminal karon murag arang-arang na kay murag kani adto pertig yung grabehan makapahunong sa traffic diha tungod anang manglabang nga dagko kaayong bus. Unya, murag napuno pod sa mga yellow bus ang sud sa North Bus. Unsay tan uh, uh, sa South Bus, unsay unsa man murag ni hay man tong mga yellow bus inyong gipa inyo bang gipa ah uh, daplin sa samtang dili pa ilahang turnong mudagan?
Yes, sakto na imong giingon, og wa sila loading og unloading, di sa sila mosud dinha sa terminal. Ang tawag nila ana diha sa terminal kay og wa ka magtama, wa kay katungod usa nga mosud diha sa terminal.
Yeah.
Mao nang mas mo hamugaway siya kay tag-as ra ba kay na imong giingon nga mga kanang dag yellow yellow nga mga buses, no?
Mm. Mm.
Unya at the same time pod atong ayuhon kanang surface dinha, kanang iyang aspalto, kay pagkakaron man gud ang usas na kagubot diha kay maglikay-likay mga mga sakyanan, sakyanan anang dagko kay lungag ug mga bawod diha sa mga depektoso nga espalto usa nas makahuot.
<laughs> Libaw. Libaw. <laughs>
Mao nang og ato lang tarungon og uh, plastada ang pag-aspalto ana, uh, siguro ko nga mas moarang-arang na gyud ang pag-drive ug ang pagpahiluna sa mga buses di sa sud kay wa naman di naman maglikay-likay anang dagkong bawd nga murag naa kas buwan.
Ay di naa man to'y bayad ang musod nga mga sakyanan diha. Ah, like mga taxi. Ano na ba pasahero na ihapak? Unsa may plano ninyo ani? Pabayron pa pagyapon unya ang kaning mga bus na normal man na kay mo- tungod man na sa ilang parking bay nga opera, okupahan, bayad sila, pero kaning mga taxi nga magdalag pasahero, unsa may ah kung ano plano ninyo ani, pabayron pagyapon?
Uh, ato lang i-konsulta sa L T F R B, no, kay kana manggong uh, pag-impose ana diha sa mga pasahero is something nga tingali atong iparesolbar sa appropriate nga government agency. Apan yes, ato gihapon pasudlon ang mga taxi diha, unya ato gihapon sila ipahiluna aron sa ingon nga ang mga pasahero nga nag, ang mga taxi nga naghatod og pasahero masayon alang sa pasahero nga makasud sila ug ato po mga nangab-, nangabot nga gustong mokonektar og usa ka sakay sa taxi aron pagpadung na pud sa ilang padulngan, masayon na pud nila.
Tinuod gyud. Mm. Ardi, naatoy gi ah, last week akong gi-interview si Mayor Nestor sa Cebu City. Kabahin aning mga pasahero in town sa South nga gidid-an na daw sa Sitom under ni Raquel Arce nga pakanaugon adi, adi dili pakanaugon gikan sa Bulacau pad, nga ah, kay matod pa maka-traffic, kinahanglan mo diretso gyud sa South Bus Terminal. Dunay mga pasahero ni reklamo nga ug naa mi karga in taong sinako mga mga lagot mo gikas bukid, magkarga na pon mig jeep or taxi, perti manghasula. Unsa man na naa ba kay uh, wa koy update pa ha ni ah, Mayor Nestor aning mga adlaw ah. Pero basig na kay update R D kay uh, naamtog daghan tong reklamo ningon mas mayor nga iyan ang i-discuss anang an- atong Martes to, ah, to be exact, iya kuno i-discuss with Sitom. Naa na mo'y update pa pa pa, pa kanaugon na ba mga pasahero?
Ang ako ang update nga nadunggan ana nga nagsugod na sila dakop, nanay mga driver o mga bus nga gipagdakop, no.
<laughs> Oh.
Apan uh, para magud nako, Sir Oscar, kini mga ruta ba?
Ah.
There, there are three parts of, of a route, no? Number one is origin, ay kaduha destination, ay katulo, ikatulo ka lang via, no, asa mo agi, wayfinding, no?
Mm. Ah.
Ang in charge, ang in charge gyud anang origin ug destination mao ang L T F R B.
Yes.
Kaning via ug asa agi iya na sa L G U, no?
Uh, pagkakaron ako nasabtan naay petisyon ang gi-file ang mga bus operators o makighinabi sila ni Mayor Nestor Archival sa Dakbayan sa Sugbo. Ato tingaling paaboton kung unsay resulta unya sa ilahang uh, panagtigom.
Ah, very good.
Uh,
Kay bisag na mga tulo ka mga stop lang, ah, bus stop lang gikan tos Bulacau kay mao na boundary Talisay ug Cebu City. Ah, bisag tulo ka bus stop lang kay luoy sad ang mga pasahero gikan sa probinsya, R D.
o kita man gud sa terminal kay ang atong jurisdiction kutob ra man gyud ta sud sa teritoryo nato, mao nang dili ta makabuot og unsay mga lagda nga buhaton pud sa syudad dinha sa gawas.
Yeah, yeah. Mm. Unsay plano kay di ar gawas man sa mga ah, balita ron nga ang posibleng i-propose nga budget sa mga mga terminal, meaning ang South ug North nga one hundred million for next year. Uh, ni lukso nig thirty-eight milyones gikan sa karong tuiga sixty-two million.
Mm.
R D, unsay posible aning gastuhan?
Ang ang usa ka posible nga hinungdan ana mao gyud nga number one, mo improve gani ta sa ato ang serbisyo, kinahanglan matag repair, renovation.
Ha, tinuod. Mm.
No, kay tan-aw na nimong terminal mo pita to pagbisita ni Governor Pam kay hilakon siya nagtan-aw nga mura man ni kahunlakon na kuno ang kisame.
<laughs> Bitaw? Piti.
Oo, nya perting ang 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 mga tiles na nga paksit na, ang mga bungbong perting hugawa, ang ang mga C R perting uh, way tubig, gubaon kaayo.
Wa pa gyud sira. <laughs> Way pultahan.
Oh, wa pa sira, no? So, uh, pagkahuman ka ng ato ang tunga diha nga espalto, ato man ang tarungon unya. So, these are the things na kinahanglan pog expenses, no?
Mm.
Unya, ikaduha, mag-increase pud ta sa atong number of personnel diha kay perti ra man gamaya sa atong mga tao diha. Usahay gani hasta ng mga janitor nato moapil na lang kolektor
<laughs> Sanggiga.
tungod sa kakuwang sa tao. <laughs> Unya di man gud ta na angay kay lain-lain magresponsibilidad ang tao, lain-lain pud sa educational qualification nga ug unsay angay niya mao ra gyud trabaho, di sa mahimo untang mulabang-labang.
Oh. <laughs>
Okay, katulo, otro gihapon na ari gihapon ta sa personnel tungod kay gamay ra, ra, ra sila, di taw naka-leave ang mga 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 empleyado diha, walay leave leave eh luoy kay <laughs> sila.
Bitaw, tinuod. Doon na ba kay request ni Governor Pam ani, uh, R D?
Yes, nag-request ta og additional personnel aron sa ingon ma-augmented na sila unya makapahuway pud panagsa kay kitang mga empleyado namo gyud tay tulubagon kanunay sa atong pamilya.
Pirti ra yung inita ng so, so grabe ka init unya di po maayo um, ibaba naman si Bako mga diskuido ng mga, mga empleyado nimo sa at mga terminal. Now, karon R D og kaning um, asa man unsa may mauna posible di man wa man tingali magsupak-supak ro mga sakop sa provincial board kay proposed budget pa man eh. Wa tingali magsupak-supak kay mauwaw na sila ron.
Mm.
<laughs> <laughs> Now, kaning uh, uh, i-renovate ang the entire building pero wa kay plano nga murag ato ning eh, eh, padako-dako o eh, eh, himuong second floor kana bitong uh, parking bay sa mga dagkong bus kana kuan para naay re- murag rest area sa mga pasahero just in case maghuwat sa mga bus during peak season.
<laughs> Natay plano anang tunga-tunga nga porsyon sa Cebu South Bus Terminal nga ato nang iirog padung sa luyo, atong i-expand ang iyang building aron makadugang tag mga lingkuranan nga ato maghuwat ang mga pasahero.
Oh, bitaw. Katong parkingan sa kuan kanang mga uh, V-hire.
Ug wa lay peak sa V R. Oo. Ug wa lay ug wa lay ug di lang peak season, igo-igo ra man gyud na atong pasilidad, no?
Ah.
Apan inig peak season mo bitaw to makakita ta nga maglinya mga pasahero moabot dito sa Imol.
Abot sa imol.
Oh. Uh, kana hinuon bisag mag-extend ta, di gyud gihapon na ma-accommodate ingon ana ka daghan, apan mas maayo na lang nga og magspaspas ang atong operasyon, dili kayo dugay ang ilang waiting time, unya na pud sila klarong kalingkuran samtang gahuwat sa ilang mga sakyanan.
Og kapasilungan, og kapasilungan gyud R D.
Oo. Labi na mag-uwan, oo.
Unsa man tong tikit-tikit bitong in advance ka isyuhan ka sa maglinya ka kay aron makakuha kag ticket unsa imong bus kasakyan unya eventually mapunta ra atong yelo. Unsa man to nagsige pa to diya karon under your uh, administration?
Ang mando ni Governor Pam mao nga kinahanglan daghan ang opsyon. Mahimo gihapon ka mo avail adto, apan mahimo pud ka pananglitan og online, no?
Very best. The best.
Aron sa ingon na kapilian ang tao.
Okay. Og sila'y magbuot murag mapunta man atong yelo. Wa na'y mahog ang kompetensya. Anyway, R D, <laughs> amo ning atangan kay paybaw-an ni may unsa gyud unsa man yung adlaw sa semana buksan ni nga. Karon I believe nga giga- gamit man ni tanan kutob sa mukuan makagamit man pero unsa man yung adlaw ni posible sa next week aron makata makatan-aw sa mi.
Karong adlaw, unsa unsang petsaha gari ron, sir?
Otso.
Oh, ug karong adlaw mahuman na to siya. Apan ang pagbukas na lang pod, no? Kay kinahanglan man ta nga, oo.
Kana kana mo importante. Aron mapakita pud taon namo kay karon man gud R D.
Ah, sige lang, pahip.
Ah, ikaw gani di man gani gid imong kaambungan sa among uh, kuan uh, F B, ah, Facebook page. <laughs> So aron makita pud taon na mapakita pud taon namo diri pahibaw-an na may through text lang R D ha.
<laughs> Ah, definitely, definitely, yes.
Or through through P I O na to kay si Inday A J wa man ay problema nga mapahibaw na namo tanan.
Ah. Ah, oo, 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 oo.
So
Sige, pahibaw ta mo aron sa ingon magdungan ta didto. Unya basig mokuyog gali is Governor Pam aron atong subhan ang bag-o na unya nga mga pansayan alang sa kasayon sa atong publiko.
sige R D. Arang-arang in town. So atong klarohon wa na gini bayad, ha, wa gini bayad para ginas katawan.
Wa na siya bayad. Naagod nagihapoy katong naibayad ang sa Mister Loo niya, padayon man sila sa ilang negosyo kay ila man na respetaran man nato kung naa sila kontrata, apan mas nindot na ato C R.
Oh. Oh. Uy.
Murag paminaw ko, wala siguro mo gamit ilang C R nag-abli sa ato kagabi nindot gyud.
<laughs> Di, di na sa nga nugod tawag adto kosbati nga na may ato nga wa pa'y bayad.
<laughs> Mao gyud, mao gyud, libre pa.
Ay di, salamat kay nimo unya may buntag.
<laughs> Salamat sa Sir Oscar ug salamat sa sa ato mga tigpaminaw.
Si kanhi Regional Director sa L T F R B at sa transportation gito kay gikan sa tos M C I A A C R D. Gikan man tos Mactan Cebu International Airport. Ang wa pa niya masudli kanina lang ah kani bang sa kadagatan? Kay maayo gid si ah, kanhi Regional Director Amid Guison, may pagkapili ni ni Governor Pam Baricuatro, tinuod lang.